Malamig na boses na tila iduduyan ka pag iyong napakinggan. Ito ang singer na tinaguriang Carpenter ng Pilipinas. Ating alamin dito lang sa Istoryahe. Si Clarita Crisostomo de la Fuente de Guzman o mas kilala sa pangalang Claire de la Fuente ay ipinanganak noong December 28, 1958, isang Filipina singer na nakakuha ng celebrity status noong huling bahagi ng 1970s sa jukebox hit na Sayang. Binigyan siya ng titulong Asia's Sweetest Voice dahil sa kanyang estilo ng pagkanta at binansagang Karen Carpenter of the Philippines dahil sa pagkahawig ng kanyang boses sa Carpenters. Ang kanyang unang album noong 1977 ay ang pinakamalaking nabenta sa Pilipinas noong panahon ng paglabas. Nag-record pa siya ng 7 album. Bukod sa Sayang, kilala rin siya sa mga hit tulad ng Minsan-Minsan at Nakaw na Pag-ibig. Binigyan siya ng titulong Queen of Tagalog Songs kasama si Rico J. Puno bilang kanyang katapat. Siya rin ay pinangalan ng Jukebox Queen kasama ang kanyang mga kasabay na sina Imelda Papin, Eva Eugenio at Didet Reyes at tinaguriang Asia's Sweetest Voice. Siya ang presidente ng Integrated Metropolitan Bus Operators Association o IMBOA kahit na nakansila ang kanyang prangkisa ng bus noong 2011 dahil sa pagsali sa isang nationwide transport strike. Si De La Fuente ay 15 taong gulang nang manalo siya ng grand prize sa unang singing contest na sinalihan niya na kumanta ng Love Me For What I Am ng Carpenters. Noong panahong iyon, alam na ng accounting freshman sa University of the East na mahilig siyang kumanta at alam niyang kaboses niya si Karen Carpenter matapos itong sabihin ng isang kaklase sa high school. Ang kompositor na si George Canseco, isang kapwa UE alumni at ang punong hukom sa patimpalak, ay nagbigay sa mang-aawit ng kanyang first break sa pamamagitan ng pagpapakanta sa kanya ng jingle sa isang komersyal na sigarilyo ng Hope na naging tanyag dahil sa imported nitong tunog. Iniwan ni De La Fuente ang show business sa kanyang mid-20s matapos umani ng mga pinansyal na reward nito.
Siya ay ikinasal noong panahong iyon sa edad na 19 sa isang lalaking 10 taong mas matanda sa kanya. Noong 1993, itinayo niya ang King of the Kings Transport na kinakailangang isara pagkalipas ng ilang taon na hindi naging kapaki-pakinabang na negosyong inaasahan niya. Makalipas ang 6 na taon, si De La Fuente ay nahalal na presidente ng Integrated Metro Bus Operators Association o IMBOA na ang mga miyembro ay binubuo ng 70% ng lahat ng mga operator ng bus sa Metro Manila. Noong 2003, naging headline siya nang pinangunahan niya ang boycott ng color coding scheme na ipinataw ng MMDA sa loob ng isang linggo sa lahat ng pampublikong sasakyan bilang bahagi ng isang eksperimento sa trapiko. Ang hakbang ay nagdulot sa kanya ng laban sa parehong matigas na MMDA chairman na si Bayani Fernando. Noong 2003, bumalik si De La Fuente sa paaralan upang mag-aral ng pamamahala sa transportasyon sa PUP. Pagkatapos ay nagpatuloy at nagtapos ng Masters in Business Administration sa University of Western Australia noong 2005. Bukod sa pagiging tagapagsalita ng buong industriya ng pampublikong transportasyon, siya ay naging isang napakamatagumpay na negosyante. Nagsimula siya sa industriya ng kosmetiko na nagbukas ng The Skin Shop. Kasabay nito, ipinakita niya ang kanyang talento para sa culinary arts at binuksan ang Gracielos at Claire de la Fuente Seafood and Grill. Noong December 2006, ang kanyang asawa at matalik na kaibigan sa loob ng mahigit 28 taon, si Moises o Boy de Guzman, ay namatay pagkatapos na 5 buwang pakikibaka sa kanser. Naiwan sa kanya ang kanilang dalawang anak na sina Gregorio, ipinanganak noong 1986, at Gracielo, ipinanganak noong 1996. Noong 2008, nakipagtulungan siya kay Richard Carpenter para sa kanyang international na album na Something in Your Eyes. Noong 2010, nag-record siya ng duet kasama si Michael Bolton, The Christmas Song, kasama ang duet sa kanyang The Christmas Album under Viva Records. Ngunit gaano man katanyag ang isang tao ay dadating din ang isang pagsubok sa kanyang buhay na hindi maiiwasan. Matatandaang noong July 2020 ay hinatulan ng Court of Tax Appeal na makulong ng 7 taon ang bus operator na si Claire de la Fuente matapos mapatunayan nagkasala sa kasong tax code may 10 taon na ang nakakaraan. Ayon sa ulat ng Manila Bulletin, 7 tax evasion cases ang isinampa ng ahensya laban sa singer at Metro Manila bus operator. Bunsod ito ng kabiguan niyang mag-file ng income tax returns mula taong 1998 hanggang 2004.
Isang taong pagkakakulong sa bawat isang kaso ang hatol sa desisyong pinirmahan ni Associate Justice Maria Belen M. Ringpis-Liban ng Court of Tax Appeals. Si Claire ay may-ari ng Philippine Corinthian Liner Corporation o PCLC Bus Company. Inutusan ng korte ang kanyang kumpanya na magbayad ng 150,000 pesos na multa. Sinabi rin sa desisyon na magbabayad siya ng dagdag na multang 50,000 pesos na may kasamang subsidiary imprisonment kapag hindi niya nabayaran ang nasabing halaga. Dagdag pa sa ulat ng Manila Bulletin, itinanggi ni Claire ang paratang sa kanya dahil nagsimula raw ang operasyon ng kanyang bus company noong 2005. Noong January 1, 2021, nasangkot din ang anak ni Claire de la Fuente na si Gregorio Angelo Rafael de Guzman sa insidente ng pagkamatay ng PAL flight attendant na si Christine Dacera kasama ang ilan pang mga kaibigan. Kalaunan ay pinawalang sala din ng hukuman. Namatay si De La Fuente noong umaga ng March 30, 2021 sa edad na 62 dahil sa cardiac arrest na nagmumula sa mga komplikasyon ng COVID-19 sa ospital ng Pope John Paul II sa Las Piñas. Siya ay naospital matapos magpositibo sa COVID-19. Sa ngayon, tanging dasal at panalangin ang hiling ng mga naulila ni Claire sa kanyang biglaang paglisan. Kung awiting Filipino ang pag-uusapan, walang hindi makakakilala kay Claire de la Fuente, maging ang mga bagong henerasyon ngayon dahil sa mga awiting kanyang iniwan. Ika nga, sayang. Shout out sa mag-asawang Jojo at Ashley Yonko, Pubs TV Official, Mel Roque, Paquito Estrada at Edgar Birog. Maraming salamat sa patuloy ninyong panonood. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.